What's up mga idol? It's me Remz again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para always kang updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's video mga idol, ay on duty na naman tayo. Siyempre on duty naman tayo sa pag-vlog. So ang content ko po ngayon ay ano ang trabaho ng receiving clerk. So mga idol, bago natin yan simulan, ay quick intro muna tayo. So yun mga idol, bago ko muna sagutin, sasabihin ko lang po na ako po ay isang checker dati. So kung ano ang trabaho ng receiving clerk, ay research ko lang po yan mga idol. Nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala ko na nagtatrabaho halimbawa sa LCC. Kasi mga idol, sa pinagtatrabahuan ko sa Shimmery, ang chinecheck ko doon mga idol ay mga halos lahat ay mga kagamitan ginagamit sa loob ng bahay. So yun po, ang sa LCC mga idol, ang trabaho ng receiving clerk ay meron po diyang mga grocery. So yun lang po ang pinagkaiba ng trabaho namin kasi ang receiving clerk may mga grocery yan mga idol, yung mga pagkain mga idol. So ang sa akin po halos mga kagamitan tsaka mga gamit panligo, mga pang-hygiene. So yun po mga idol ang kinaiba ng trabaho namin. So ang trabaho mga idol ng receiving clerk, from the word receive, ay siya po ang tatanggap ng mga bagong deliveries. So yun po ang trabaho niya, pinaka trabaho niya. So parehas ng checker mga idol, yun din po ang nagre-receive ng mga bagong deliver na item. So yun po. Then pag may mga bagong delivered item mga idol, ay iniisa-isa niyan check ng receiving clerk na nakalagay doon sa resibo, sa delivery receipt. So iniisa-isa niya sa per box. So halimbawa, isang box ng Piattos, titingnan niya kung mayroong isang box ng Piattos. Pero hindi niya na yan mga idol bubuksan.
Yun mga idol, hindi na yan bubuksan. Hindi kagaya ng checker ay binubuksan po yan isa-isa tapos bibilangin. So yun po. After mga idol ma-check ng receiving clerk na kumpleto yung mga yung box halimbawa ng Piattos kumpleto, tsaka yung ibang mga item din mga idol, mga ibang grocery ay kumpleto. So siyempre ipapasok na yan sa tindahan mga idol. Then ang bubukas niyan at magbibilang, siyempre ang promodizer ng mga idol. Yun po. Yun lang po mga idol. <laughs> Tsaka ang gagawin naman ng promodizer ay i-report lang kay receiving clerk. Kumbaga si receiving clerk ay tagatanggap lang ng mga bagong deliver na item. Siya po ang bahala niyan magpasok sa tindahan nila. So yun po, from the word receiving or receive. So yun po mga idol. Yun lang po. So after that mga idol, kung na-receive niya na, siyempre pipicturean niya po yan na walang laman ng truck na yan. Then isisend niya po doon sa pinanggalingan ng mga delivered item. So yun lang po mga idol. Kung may tanong po kayo, ay paki-comment na lang sa baba at akin pong sasagutin yan. I hope nakatulong lang po ako at kahit kunting impormasyon lang at nakashare ako. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.